Hi everyone! Welcome back to my vlog, and for today ay magre-review po tayo ng sabon. And pasensya na po sa suot ko kasi maliligo na po sana ako, but suddenly dumating yung parcel ko galing sa TikTok. Ito po yung sabon na ginagamit ko for almost 2 or I think hindi, for almost 3 months na po. Ginagamit ko po itong sabon na to. Let's bukas na. Dami sa puto siya ng 300, 300, 311, 311. Yung shipping fee po, kasali na. Yung shipping fee, I think, nasa 60 pesos. At saka ito po ay 10 plus 1. Kaya po bumili ako nito, 10 plus 1. So, ayan, ito po yung sinasabi kong sabon. Ito po yung sinasabi kong sabon na hiyang po ako dito. Ito po yung Niacinamide Whitening Soap with 10 times whitening effect. 75 grams. Yes. Pero, ang paggamit ko po dito, pinutol-putol mo ganito. Papakita ko sa inyo. Buksan ko to kasi wala akong magamit na. Kasi ubos na. 3 times na ako nag-order nito. At saka ngayon lang ako nag-order ng 10 plus 1. 10 by 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 10 plus 1, so 11. 11. Ito pong sabon na to, hindi po ibig sabihin bumili kayo ng isa, ay bumili kayo ng apat, puputi na kayo. Hindi po ganon. Walang ganon. Kailangan nyo pong magtiyaga. Gumamit po kayo ng sabon, tas hindi po effective sa inyo, huwag niyo pong sasabihin na sinungaling ako. Iba siguro yung balat nyo. Kasi po sa akin, effective po siya. And hindi po siya effective agad. Hindi po siya effective agad. Kailangan nyo pong magtiyaga gumamit. Hindi din po siya effective kung beses ka lang maligo, paano magiging effective? Ano? So, ayan. Sa mga nagtatanong kung maganda po ba itong gamitin itong Niacinamide Whitening Soap with 10 times whitening effect, para sa akin po, yes, maganda po siya. And hindi po ako nagkakaroon ng pimples kasi hindi naman po ako pimplesin. At saka, kung pwede ba ito sa mga bata, yung pinsan ko po na 5 years old, ito din po yung ginagamit niya at okay naman po siya.
Wala pong mga rashes or something. And ang effect po sa akin is parang okay, smooth yung skin ko. Tapos yung mga dead skin nawawala. At saka yung mga singit-singit ko bumuti. Oh, kung hindi effective sa inyo, huwag niyong isisi sa sabon. 2 araw lang kayo gumamit, tapos sabihin nyo hindi effective. Hindi ko po kasalanan kung 2 araw lang kayo gumagamit ng ganitong sabon. Tapos gusto niyo ng instant whitening. Wala pong instant whitening. Oo, gumamit ka ng madami. Paggamit mo gusto mo na pumuti, ay walang ganon. Saan ka makakita ng ganon na sabon? Pabili ako. Kailangan nyo yung pumuti talaga at makita yung result ng sabon na ginagamit nyo. I-maintain nyo. I-maintain nyo. Hindi yung isang araw mo palang ginamit, nagreklamo ka na kasi walang effect sa'yo. Bobo ka ba? Hindi, walang ganun. Kailangan nyo i-maintain. Until 1 month, may makikita kang kaunti-unting result. Hindi yung gamit ka ngayon, tapos sabihin mo, magko-comment ka na, ay hindi, ang pangit eh. Pag tinanong ka, ilang buwan mo na bang ginamit? 1 day. Bobo ka ba? Walang ganun. Magtiyaga ka. Mag-wait ka. I-maintain mo. Huwag na, nagigil ako ba? Po tayo magsasabi ng, ay, ang pangit ng ganyang brand. Hindi nakakaganda, hindi nakakapangit. Wala naman pong masama doon pag mag-review kayo ng ganito, ganyan. Pero, make sure po na nagamit nyo na ng almost 1 month. Dahil kung hindi pa po, wala pang 1 month, reklamo na kayo ng reklamo na ganito, walang effect sa inyo, hindi po kasalanan ng product yun. Oh, hindi po kasalanan ng product yun. Kasalanan nyo po kasi wala pang 1 month, reklamo na kayo ng reklamo. Eh, wala mang instant whitening na sabon. Kahit 10 times pa ito. Hindi ka puputi agad kung 1 day mo lang gagamitin. Oh, okay. So, final na ha. Walang instant whitening. Hindi ka puputi agad. So, para sa akin, almost 3 months ko na kasi ginagamit to. Kaya ni-review ko, maganda po siya sa balat para sa akin. Yes. Maganda po siya sa balat para sa akin. Kaya nga nag-order ako, di ba? Kasi kung hindi maganda sa balat, hindi ako mag-order ulit. Aside sa mura na, effective pa siya. Oo, effective po siya sa akin. Aside na mura na nga, effective pa. Saan ka makakahanap ng ganon? Punta ka sa TikTok shop ko. Ito yung TikTok account ko. I-check out mo. At isi-share ko sa inyo kung ano yung skincare ko. Nakatag-katag ang skincare ko. Kita mo na mukha ko? Kita mo na? Kita mo na yung mukha ko? Perfect. <laughs> Oh, maraming salamat. Mabuhay.